Yes, good morning. Uh, update ko lang yung gagamba, nandito pa rin siya hanggang ngayon. So ito pang five days niya na. Tuwing gabi nakikita ko siya dito, tapos ito ngayon hinanap ko siya ngayong araw. Nandito lang pa talaga siya, hindi siya umaalis. So ayan siya oh. Yan. Ayan siya. Ayan yung bahay niya. Diyan pa siya tumatago kapag araw. So nung una ko siya makita, hindi siya ganyan kalaki. Ngayon ang laki na. Ayan. Ayan mga kapartner, kung nakita yung gagamba. Ayan siya ngayon. So tuwing gabi nakikita ko siya dito. Dito ulit siya sa bahay niya. Kasi nagtaka ako na sa araw hindi ko siya nakikita. Yung pala nandito siya. Ayan siya, tulog na tulog. Ayan. Ito yung, ito pa yung bahay niya. Ngayon ko nalaman na yung gagamba pala, hindi pala yun basta-basta umalis sa ano niya, sa, sa ano niya, sa bahay. Ayan siya. So susubukan ko na no, wag lang siyang pakialaman, hayaan lang natin siya dyan. Kung mga ilang araw talaga yung tatagal niya dyan. Sana hindi makita ng mga bata. Hindi ko alam kung anong klase gagamba ito. Pero nung bata pa ako, ito yung talagang isa rin sa mga paborito naming laro. Ayan pala ang ano ng gagamba, bu- buhay. Ayan ang ano niya. Hindi pala siya basta-basta umaalis. Tapos paggabi, andito siya. Ito yung bahay niya. Ito yung bahay niya. Ayan. Tulog na tulog. Hmm. Ang laki na. Nung una ko siya makita, hindi siya ganyan kalaki. Sa mga mahilig sa gagamba, siguro alam nila kung anong klaseng gagamba ito.
Ang gagamba pala kapag mga pagdating ng pasikat ng araw, bigla na lang pala yun, ano, tumatago. Tulog na tulog sila sa umaga. Tapos paggabi, yun ang ano nila, yun ang labas. So mamayang gabi, abangan nyo, bibidyohan ko ulit. Abang kayong, abangan ko kung anong oras ang labas niya dito sa bahay niya. Yan. So itong gagamba, may mga bumibili nito. Sana lang hindi makita ng mga bata dito sa amin. Ito yung ano yun, malapit lang sa bahay ko, yan ang bahay ko. Hmm. Yan. Mamaya abangan ninyo, i-update ko kayo ulit kung anong oras ang labas niya. Abangan ko ito. Galing ng gagamba. Ito pala ang buhay ng gagamba. Yan siya, yan, yan, yan. Yan siya. Tulog na tulog. So, hayaan na natin, huwag natin kunin. Subukan ko talaga hanggang ilang araw siya dyan o kung ayaw niya nang umalis dyan. Kailangan mamaya, update ko kayo kung anong oras ang labas niya.